Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel for today's vlog. For today's vlog ay umaga na naman guys. At salamat sa Diyos at okay na naman tayo tong umaga. So isang mapagpalang araw sa inyong lahat guys. Nandito na naman tayo sa hotel at punta naman tayo sa work as usual. Everyday routine. So, tignan natin kung ano na naman ang ganap for today guys. Samahan niyo naman ako itong maghapon. So, tara na guys. Ay, umaga na naman guys. Kung ano naman ang ating ganap dito sa kitchen. Samahan niyo ako ulit. Parang uulan ngayon. Ah, umulan siguro to kagabi. Bakit basa ang ano? Ayan. Des!
Morning, ate!
<laughs> Ano na kaya ang ganap natin ngayong araw na to?
Ilang eight?
Ilang eh? Ito yung ating ganap.
Dalawa.
Ayan. Malamig sa labas guys. Kaya hug, hugger, hugger.
<laughs> Dalawang eight.
Dalawang eight. So start na naman kami guys for the breakfast today. Yan, balikan ko kayo ulit guys. Yung croissant ay malapit nang maluto. Araw-araw the same. <laughs> Araw-araw the same. Ang laki ng pagmumukha ko dyan.
Same. Grabe.
Ha?
Sino? Ubus na, Joy.
Ubus niya yun. Sa mangkok yun.
Kagulat naman.
Laki-laki. <laughs> Nagchismis ba guys? <laughs> Hinahanap mo? <laughs>
Oh, kita na siya. Ala, naman. Talaga, inubos na ko.
Inubos siya talaga yun. So guys, babalikan ko kayo pagkatapos ng aming pa-breakfast. Guys, tapos na kami sa kitchen ng pa-breakfast. At kami naman ay nandito, magluluto na naman ng aming food.
Oh.
Food for today is isda.
Dapat mag-oo na.
Isda guys. Isda at saka broccoli for today. Parang big day sa amin ni Jessa ngayong araw na to. Late na kami natapos.
Oo nga eh.
Oh, tignan nyo guys itong mga pinggan. Nag waiting, waiting. <laughs>
Reconnecting na naman yung reconnecting na naman yung kanya.
Waiting guys. Oo nga, connecting, walang signal. Ma, ano ba? Bakit kaya late tayo ngayon, Des?
Ang daming breakfast line.
Da daming breakfast.
Fully booked tayo ngayon.
Fully book tayo ngayon. Oo nga, no. Fully book kami ngayon, kaya late lang kami. Alauna na, oh. Dito pa si Jessa. Dapat si Jessa umuwi na. <laughs> Kakain na lang yan si Jessa sa uwi niya. Ah, si Jessa, Jessa. Hmm. Ano kayang tawag na isda to?
Fish
Fish da. <laughs> Fish da. Ang lalaki oh. Parang ano ba? Parang karpa. <laughs> May karpa kayo sa inyo?
Ano ka ba?
Yung malaking isda sa ilog. Yellow kulay. Hmm. Parang ganyan style oh. Ay, hindi ganyan. Na piraso, tag-isa kami guys. Oh. Ito ang aming ulam for today. Broccoli. Ne, pabasit ko. Rice is, of course, with rice. Yan. Paborito to ni Madam na isda. <laughs> Paborito to ni Madam na isda. Hmm. Okay. Bawat isa. <laughs> Bawat isa, nag-aantay yung mga iba plate.
Bawang pizza.
Gulat ako ah. Hapoy. Bait naman ni Des. Ayan guys, tapos na ako magluto. Ito na, ready na for, ready na for serve. Na-serve na pala. Ayan na, kukunin na lang nila. Ayan, broccoli, Filipino sauce. <laughs> Gusto-gusto ni Madam yung sauce na yan, promise. Sausaw dyan. Kain ka na, Des. Kasi one thirty na din. Ayan. Yan ngayon ang aming lunch. This is it. Kakain na si Des. Ano yan, Des? Mayonnaise, ah? Mayonnaise?
One with garlic.
Ano lalagyan ng mayonnaise?
The garlic one.
Ah, yung kagabi?
Pwede din dyan. Nakamuntog na tiket mo.
Turururu, tuturut. Kakaiba yung sausawan no, Des. Mayonnaise, may garlic.
Lemon and then salt.
Eh?
Lemon tapos salt.
Si lemon and salt.
Maubos mo yan lahat, Des?
Hindi pa ba?
Hindi, yung isang buong isda?
Hindi.
Ne? Kulang, kulang pa nga yan sa amin eh.
Oh? Kulang pa sa'yo?
<laughs> Kulang sa amin yan.
Let's eat!
Hindi.
Pansit! Ate, tara na!
O sige na. Tawagin mo si Ma- Madam.
Madam!
Wait, si Jessa oh. Ayan na guys, kakain na tayo. <laughs> Kakain na kami. Late kami ngayon guys.
Oo, late kami natapos.
Dahil ang dami naming ginawa ngayon. Late na kasi yung breakfast.
Nag-super full book tayo.
Oh,
Madam, let's eat!
late yung breakfast ngayon, no, di ba?
Oo, alas diyes.
Madam!
Eat, madam.
Kakain na si Madam. Madam.
Thank you, madam.
So, ayun na nga guys. Tapos na naman ang isang araw.
Asan yung ano sa camera?
Ayan. Ayun oh.
Ay, dyan, yan?
Oh. Ayan guys. Tapos na naman ang isang araw. Tapos na naman ang duty. Ay, so hanggang dito na lang ang aking vlog for today, guys. See you next vlog. Thank you for watching. God bless you. Mahangin kasi guys sa labas. Bye-bye!